Hi guys, good morning. Okay, today is uh, Wednesday.
Ralph, basura!
Yes, pa! Wait lang guys. Ito po! Pa!
Ay, wala na.
Thank you! Okay. Okay lang guys. No. Uh, kinuha ni Papa yung ano, yung basura. Kasi nandiyan na yung ano, yung truck ng basura sa palengke. Okay. Nag-refill lang ako ng ano, nung tawag dito, ng plastic. Hugas lang ang kamay. Okay. Good morning guys, no. Ah, uh, today is uh, Wednesday, December twenty-five, no, two thousand twenty-four. Maulan na holiday, no, na holiday ngayon. Kahapon walang pasok. Kahapon nasa ano kami, uh, Pasay sa may Macapagal Boulevard. Nag-walking kami ron, nag-jogging. Kasama ko yung wife ko pati yung aking dalawang anak na si Rosie and Rap Rap. And also yung aming mga puppies, no? Tapos, uh, after ng jogging, umulan doon. Tapos, nagpunta kami ng Akira. Nag-canvas kami ng architecture uh, table. Masyadong expensive pala ron. Masyadong mahal, no? Ngayon, uh, after nun, nag-M O A, masyad konti, then uwi na rin dahil kasi nga, uh, twenty-four is holiday. Saka hindi maganda yung panahon, kaya umuwi na rin kami. Tapos ngayon naman ay maulan din, no? Uh, maulan na panahon, no?
Uh, hindi rin makalabas dahil kasi nga maulan. Ngayon, uh, Wednesday, naisipan kong uh, magluto na lang ng ano ng tinolang manok. Uh, sorry guys, no, dun sa mga bumabati sa akin ng Merry Christmas. Uh, pasensya na po kayo, wala kaming uh, Christmas, no, dahil uh, my religion is uh, Iglesia ni Cristo. Uh, happy holidays na lang po sa lahat ng aking mga kaibigan, no, sa mga friends ko sa City Hall ng Makati. Okay? Papakita ko ngayon yung gagawin ko pong pagluto ng tinolang manok. Okay. Number one, ito po yung uh, uh, manok, no? Yan. Actually, uh, malinis na to. Uh, hinugasan na po ng aking wife, no? Bali, minarinate niya yan sa asin para mawala po yung uh, lansa ng manok. Then, nakaready na rin po yung uh, panggisa natin, no? Para dun sa gagawin natin pagluto ng tinolang manok. Meron tayong luya, sibuyas, bawang, and chicken Knorr cubes. Then, syempre, basic lang naman yung mga sangkap, no? Na gagamitin natin sa pagluto ng ano, ng tinolang manok. Meron tayong uh, sayote, siling panigang, and also dahon ng sili. Dapat sana malunggay, eh sarado po yung palengke dito sa may Sacramento at wala pong gaanong nagtitinda. No, dahil siguro uh, puyat yung mga ng mga karamihan dahil nga nag-celebrate sila ng kanilang mga Noche Buena, no? Uh, kaya wala pong gaanong tinda sa may palengke ngayon. Ngayon po, magigisa muna tayo ng uh, ng bawang, sibuyas, then pati na rin yung luya. Then after nun, ihahalo na natin yung manok. Uh, siguro igigisa natin siya para mawala lalo yung lansa, no? Okay? I'll be back. Okay, maglagay tayo ng mantika. Sunod natin yung bawang. Then, sunod natin yung luya.
Hmm, bango. Bango ng luya. Saka ng bawang at sibuyas. Grabe. Then, sunod natin yung manok. Okay guys, takpan muna natin. Hayaan muna natin na mag-brown ng kaunti. Okay guys, dito ako ngayon sa ano, sa aming uh, kusina, no? Oh. Yan.
Sundalo naman siya, bibilhan siya ng Oo. Bibilhan siya ng Ano siya ng sundalo.
Yan.
Pwede yun.
Nandiyan po yung aking mga alagang isda, no? Ang aking uh, aquarium.
Gamitin.
No? Yan po. Yan.
Oh.
Yan po yung aking uh,
Ah.
kusina. Kung saan ako nagluluto. Ayan. Yan po.
Hmm.
Ito naman, C R namin, no?
Hmm.
Tapos, dito nakalagay yung mga noodles, yung mga pasta, at iba pa, no?
Kaya nga yun, subukan na yun, sundalo naman pala, eh, hindi sila makakaano ng makapasok sila dun.
Tapos, yung mga alaga kong fish.
Ma-ano dahil sundalo sila,
Okay. Okay, guys. Tapos, yan. May mga naka-imbak na akong ano, sabon. At yan, mga gamit. Tapos, nandyan din yung mga mantika. Ayan. Tapos, ito naman yung mga tissue. Tapos, iba pang mga gamit namin. Ayan. Ayan. At least nakita nyo na guys, no? So, ito naman yung mga condiments. Okay? Ngayon, ah, habang hinihintay natin ano, magpula yung uh, chicken, no? Ah, mag light brown. Kwentuhan muna tayo. Hmm. Anong New Year uh, resolution nyo sa year two thousand twenty-five? Ako, ah, maging uh, healthy, no? First, healthy yung ating uh, kalusugan, pati na rin yung aking wife and two kids, and pati na rin yung aking family, mga parents natin, mga kapatid natin, saka Kung ano yung two thousand twenty-four na mga nangyari sa atin, uh, kailangan natin lumingon sa panibagong taon na haharapin. Kung naging successful tayo, dapat maging successful pa, no? Okay? Ingat tayo lagi guys, ha? Balikan ko muna yung ating niluluto. Okay, lagay tayong paminta. Hmm.
Eh, tingnan mo nga.
Okay, maglagay na tayo ng tubig. Hintayin natin kumulo. Balikan natin. Okay guys. Maglalagay na tayo ng Knorr Chicken Cubes. Sayote. Okay, check na natin, no, yung ating uh, tinolang manok. Okay, lagyan natin siling panigang, siling green. Saka ng sili. Okay guys, takpan natin. Okay guys, tikman muna natin, no, kung tama lang yung timpla. Kasi hindi pa ako naglalagay ng patis dahil yung manok nga kanina, malinis na siya, no? Minarinate sa asin. Siyempre, kumapit na yung alat doon. Kaya hindi pa ako naglalagay ng panimpla ng patis. Tikman ko muna. Kailangan natin maglagay, no, ng konting patis. Isa pa, tikman ko ulit.
Magdadagdag tayo ng konting ano, ah, pampalasa.
Bayan, sa kusina siya'y tunay na bihasa. Lutong bahay, simple pero swabe. Tuturuan ka ng sikreto para laging malasa. Inspirasyon sa araw-araw, payo sa buhay malalim at banal. Gobyerno, pamilya, pati mga alaga. Sa kanyang kwento lahat ay kasama. Sa pagluluto, lahat ay may pag-asa.
Okay na guys.
Kahit simpleng sahog, naging masarap na putahe. Sa pamilya, siya'y ng tahanan.
Okay, tikman ko muna ha.
Tunay na
Nilagyan ko na siya ng, ng ano, panimpla, yung uh, patis.
di mapapantay. Sa araw-araw, payo sa buhay malalim at banal.
Okay na.
Gobyerno, pamilya,
Tama lang yung ano, yung lasa ng tinolang manok.
kanyang kwento ay kasama.
Tinolang manok. Kasi uh, ayoko na masyadong maalat. Siyempre, pwede pang pagsawsawan pa ng patis, no? Lagyan mo ng kalamansi, saka siling labuyo.
Di nalilimutan. Sa bawat kwento dama ang
Ah, grabe, sarap.
Daily life niya, hatid ay liwanag.
Mm.
Sa Boss Ralph, lahat tayo'y
Mm, guys, oh, ayan, oh. Umuusok pa, oh. Oh, tima. Tipan ko lang.
Payo sa buhay malalim at banal. Gobyerno, pamilya, pati
Sarap, grabe. Lalo na bagay na bagay, no, sa panahon ngayon, nag-uulan, malamig. Ah. Okay guys, thank you. Sana hindi kayo nagsasawa, no, habang uh, nagluluto ako ng tinolang manok. Ingat tayo. At bukas po, Thursday na, may pasok na ulit.
Lahat tayo'y natututo't lumalakas. Kusinero ng bayan, Boss Ralph ang pangalan. Sa buhay mo siya'y gabay at kaibigan. Cooking family pets, lahat nandoon. Boss Ralph sa puso natin ay laging naroroon. Di nalilimutan. Si Boss Ralph, kusinero ng bayan. Sa kusina siya'y tunay na bihasa. Lutong bahay, simple pero swabe. Turuan ka ng sikreto para laging malasa. Inspirasyon sa araw-araw, payo sa buhay malalim at banal. Gobyerno.